Good morning po mga ka-curious breeder. Yan, ito po yung aking uh, mga lovebirds na nasa flight. Kung napapansin nyo, tatlo na lamang sila. Isang pares na dilute at pale-headed na visual bronze fallow. At itong parisang ko na green deck ino opaline at saka par blue ino opa ay meron ng inakay. Uh, flex ko lamang po saglit, no? Silipin natin. Yun. Medyo maselan po itong breeder. So hindi natin masisilip yung kanyang inakay. Nalala ko po yung tanong ni Sir uh, Jerome, uh, Allen Jerome Geronimo.
Nagagalit. Saka na natin silipin.
Meron daw po siyang parisan na white bulls cock at Lutino opaline. Tinatanong niya kung ano ang magiging posibleng uh, inakay nito o magiging anak nito kasi nalilito daw siya. So, <clears throat> ang parisan niya po ay white bulls cock at Lutino opaline. Sir Allen, kapag nag-anak po yan, kapag nag-anak po yan ng cock, ang ibubuga po niyan ay green deck ino, split opa, at split sa blue. O yung tinatawag ng iba na yellow bull split opa, split sa blue. At maglalabas din yan ng Lutino, split opa, at split sa blue. Bakit split sa blue? Kasi white bulls po yung parents na cock. Kaya siya naging split sa blue. Ayun po ay kung cock yung magiging uh, inakay nila. At kapag hen naman, ay maglalabas siya ng yellow bulls at Lutino lamang na mga split sa blue. Hindi po pwedeng split sa opa. Kasi po hindi po na ipapasa ng breeder, yung breeder mo na hen, hindi po na ipapasa sa anak niyang hen yung uh, opaline.
So paano naman kapag ang breeder mo, halimbawa ay yung Lutino opaline mo ay split sa blue? Ano naman ang magiging inakay nito? Maglalabas po yan kung sakaling split sa blue yung, yung Lutino Opa uh, hen mo. Kapag kak ang naging inakay nila ay maglalabas yan ng white bulls at albino na split sa opa. At kapag hen naman ay white bulls at albino lamang ang iaanak nito. So sana nakuha mo sir, ano? Ulitin ko, isa-summarize ko, no? Ang magiging anak ng parisan mo na white bulls at uh, Lutino opaline hen ay mag-aanak yan ng yellow bulls split opa, split blue, at maglalabas din yan ng Lutino split opa at split sa blue kapag kak yung naging anak. At kapag hen naman yung magiging anak nila o inakay, ang ilalabas lamang niyan ay yellow bulls at Lutino na mga split sa blue. At kapag naman yung, yung breeder mo na Lutino opaline ay split sa blue, maglalabas din po yan ng white bulls at albino na mga split sa opa kapag kak. At kapag hen ay white bulls at albino lamang, no? So ibig sabihin kapag split sa blue yung lut yung Lutino opaline mo, ang ianak niyan ay yellow bulls split opa, split sa blue, Lutino split opa, split sa blue, at white bulls split opa at albino split opaline kapag kak. At kapag hen naman ay yellow bulls split sa blue, Lutino split sa blue, at white bulls at albino. Kaya sabi mo nga doon sa comment mo, nag, nag-anak sila ng uh, visual. Ngayon, hindi mo pa alam kung uh, Lutino ba yan o albino kasi sabi mo walang kulay. Pero pag lumabas na yung kulay niya, abangan mo kapag puti, siguradong albino split opa yan o kaya albino. Ay hindi, uh, visual na, no? So albino na yan. Split opa kapag kak. Kapag hen naman ay albino lang. So hanggang dito na lang. Salamat sa katanungan mo, Sir Allen Jerome Geronimo. Dahil sa tanong mo ay nagkaroon ako ng idea kung ano ang aking i-content. God bless po.